Siya kasi parang, okay siya pero hindi pa siya too much. Si Gwen. So, okay pa siya. Parang, ano lang, too much.
Huwag ka kiligin.
Oo.
Hindi, natatawa ako kasi hindi, paano ba?
Minsan lang talaga too much siya mag-react.
Ewan ko. Basta yung OA.
Ano ayaw ko sa tao?
Ayaw mo sa hindi gentle.
Pala, oo, siguro. Palasigaw.
Sigurado ako kasi yung lagi niya sinasabi, please be gentle.
Please be gentle.
Yun yung lagi kong naririnig eh.
Ayos.
Please be gentle.
Ayoko. <laughs> Pero laki ano?
Buti na lang nasabi mo yan before.
Ah, pabigat.
Ano pabigat?
Walang
Yung parang
Sa school.
ambag, gano'n.
pabigat sa walang
<laughs>
Pamilya.
initiative, ganun. Yung parang pabigat.
Ah.
Yung pwedeng, oo, ganun.
Walang pagkukusa.
Wala ka naman magiging problema dun. Ang dami nagkukusa dito. Hindi mo kailangan utusan yung mga tao.
Ayoko sa mayabang.
Ay, parang
Mayabang ako ah.
Hindi yung ano talaga yung
Hindi, like, mayabang na
mataas ego.
oo. Ayaw matapakan yung
Pareho kami.
may
Pareho kami.
ego.
extent lang yun. Ikaw hindi ka mayabang, for me.
Hindi ka pa mayabang ate, promise.
Hindi ka mayabang.
Kasi kung mayabang ka, hindi na kita, naiirita na ako, ganun.
You just know.
Iba kasi yung, ano eh, yung,
Iba yung mayabang sa...
iba yung yabang sa, ano, sa parang,
Nakikita ko kasi parang ugali mo na yan eh.
Oh.
The way ka mag-talk, hindi ka mayabang.
iba yung yabang sa mindset. Parang ganun.
Yes. Ikaw parang ang vibe mo, Tito Mike's.
Hindi mayabang yung mindset mo eh.
Yan. Hindi kayo mayabang. Kala nyo siguro mayabang kayo, pero hindi kayo mayabang.
Mayabang kayo, pero nakikita namin hindi.
Yes. Tito Mikey.
Alam mo yung ano, ayaw nilang matapakan yung ego nila. Ayaw ng pinagsasabihan. Ano ka? Kakabwisit ka. Ayoko din sa laitera, laitero.
Pangit ni ano, no?
Puna ng puna, gano'n kumbaga.
Oo. Bakit perfect ka ba?
Pwede kong joke time, joke time, no?
Oo, joke time, joke time.
Laitan lang, konti lang.
Pero yung ano, lalaitin mo yung sampalin ko mukha mo.
Lalo na kung kunyari, ano, manlalait na, kunyari, siya, tsaka siya. Nanlalait siya ng, mas tsaka siya dun sa nilalait niya.
Diba?
Eh, ikaw?
Ha?
Feeling perfect.
Di ba yun nga yung akin, ano din, yung ego din.
Ano sa'yo? Ah, maigo.
Yung masyadong ego din.
Parang,
Ako nilulugar ko ego ko eh. Depende. Depende kung gaano ka
ako din.
Oo.
babo. Alam mo yun, kung ikaw nagsabi sa akin ng something, tas coming from you, matatanggap ko pa. Pero kung coming from other person na, alam mo yun, parang, aba!
Diba?
Unsolicited kasi yun, pag galing sa ibang tao.
Oo, aba!
Ayos to ah.
Depende circumstance siguro talaga.
Oo.
Ayoko ng ano, nanlalait, tas kalait-lait naman.
Ay, totoo. Totoo yan.
Buisit na bakla.
<laughs>
May ganyan mang mood, pero parang piling tao lang. Yung alam mong talagang kahit ano mangyari, hindi makakalabas.
<laughs> Feeling gwapo, feeling maganda.
Talaga.
Ay, ayoko pala sa feeling gwapo.
Feeling gwapo, feeling maganda.
Sa feeling gwapo, okay pa ako sa feeling maganda kasi medyo mga cute. Pero like yung mga lalaking feeling gwapo na feeling nila crush sila ng lahat. Yun yung, ah!
Yan, yan, yan. Yung ego nga.
Huy!
Ego yan.
Pipitik, pipitik yung ano mo.
Ego pa rin yan. Oh, ego pa rin yan.
May na-meet na akong ganun ito. Sabi ko, parang feeling niya siya yung crush ni ganito, crush niya ni ganito.
Ay!
Sabi ko,
<laughs> Kilala ko yan.
huh, paano mo naiisip yan? Like, paano pumapasok sa brain mo yun?
Ang gwapo mo.
Ganun na bagay. So, parang, huy, may mas gwapo to you. Parang ganun. Pero,
Parang nakakainis talaga sa mga lalaki yung ganun.
yun. Feeling crush of all na lang.
Ang feeling crush of all. Kabwisit eh. Ang lalait, kalait-lait naman lalo. <sighs> Huwag mo ilabas si Sophia.
Hindi, ilabas mo na.
Ipasok mo.
Dali, ilabas mo.
Ipasok mo lang. Isip to eh.
<laughs>
Isip ka lang.
Ayoko din yung ano, sa tao yung hindi nagpapasalamat kung anong meron siya, tas hanap pa ng hanap ng kung anong wala siya.
Ungrateful, baga.
Ungrateful.
Ayoko ng ganun. Kaya lagi kong, kailan ba yun? Noong time natin, volleyball. Always start ng, saan kayo grateful? Ginanong ko sila eh. Hindi ko nagawa sa inyo. Pero nagawa ko sa kanila.
Top 3 things you like today.
Say something na
Sabi ko, nahinga ako.
grateful ka.
Buhay pa ako.
Ako, thank you kasi wala akong sakit. Kasi ang mahal magkasakit. Ang mahal ng ospital.
Kakabwisit talaga sa tao yun. Parang nagaganon niya yung inis ko. Naku.
Naalala ko yung pinakauna mong ganyan dito sa loob ng bahay. Kami pa ni JM ata kasama mo nun.
Ayoko din pala ng ano, lalaking matouchy. Pili lang ang pwede. Kunyari, basta matouching lalaki na
Ano yun, in general o sa taong gusto mo?
in general, may exceptions lang. Siguro yung taong gusto ko, yung parang may consent lang ako na ganun. Pero pag siya yung parang, ay, close tayo.
Sa akin, okay lang maging touchy ka.
<laughs> Ayoko ng touchy.
Ah, touchy sa'yo.
Oo, touchy sa akin.
Akala ko touchy to everyone.
Hindi, touchy sa akin. Nang walang consent ko.
Sa akin, pagka close, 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 close ko naman, okay lang. Parang, basta hindi yung in a maniac way.
Kung minsan nagugulat ako, kunyari hahawakan yung tenga ko. Ay.
Ay! <laughs> Napapanood mo yan, narinig mo. Narinig mo na.
<laughs> Joke lang. Pero ka-close ko naman yun. Ka-close ko. Nung una lang, nung first time na like ginawa to, minsan sabi ko, ay. Pero okay na.
Gulat ka lang.
Gulat lang ako. Pero ayun, ka-close ko na talaga siya.
Hindi ako naiiya. What's up, bro?
O kaya yung parang,
Lahat naman siguro kung hindi tayo close sa'yo, tas parang gaganunin tayo.
oo.
Okay lang sa akin pag close ko na.
Pag nakausap ko na siguro sa tingin ko, ay okay to, maganda to. Ano.
Lalo na when you're in public, tapos parang, siya, oh, magkakilala kayo. Tapos, parang, yeah, Tapos parang hindi kayo ganun ka ano, tapos bigla siyang parang mag-aano,
Ganda ng brain eh.
Mm.
maggaganon, just to show off na close kayo.
<laughs>
Parang, oh.
Ayun.
Di ba? Ayoko nang ganun.
Ano ba dito?
Ikaw, anong pinaka-kinaiinisan mo sa lalaki? Or sa girl? Ayaw mong
Sa tao.
Sa tao.
ginagawa ng tao.
Ano sa inyo? Gusto ko marinig.
Ayoko sa mayabang, laitero, laitera.
Sa akin, pa-victim, ungrateful.
Piling pogi, buwisit!
Oh, yung ganun.
Ang pangit mo!
Yung sobra
Lumalabas si Sofia.
Sige, ilabas mo na yan si Sofia. Pag habang maulan, pag tumigil yung ulan, itago mo na si
Kailangan.
Yep.
Sofia. <laughs> Ayan, pareho kayo mayabang.
mayabang. Mayabang.
Sabi ko sa kanila, eh mayabang ako eh.
Wag ganyan. Maging negative ka mo.
Hindi eh. Parang, hindi, eh, hindi,
Di ba? Hindi mo siya mayabang eh.
Hindi ka man mayabang.
may ibang mayabang kasi na parang,
Nakakainis talaga.
Yung wala man talagang iyayabang, yan na lang.
kasi may ikakayabang ka. You get it?
Oh, may
Like,
Yes.
ikakayabang-yabang ka talaga.
there's a thin line kasi between meron kang maipapakita dahil ganun ka.
Pero,
Kaysa sa yung yabang lang talaga na parang,
Wala pa napapatunayan, gano'n.
Yes.
ayoko yung,
or like parang, grabe, bakit? Parang hangin lahat. Hangin ba pagkain niyo? Ganun.
ako laitero, laitero. Eh, bakla tapos ka lait-lait yung face mo.
Oo. Ayoko nung ano,
Mama ko!
sobrang judgmental na tao to the point na feeling niya sobrang perfect niya.
Diba? Ang pangit naman niya.
May, <laughs> grabe.
<laughs>
Buisit, totoo.
Sino ba yan? May tao ba sa isip mo?
Oo!
Ako, ikaw lang jinudge ko.
Nakakainis talaga.
<laughs>
Sobrang pangit naman.
May kilala ako na sobrang, like, sobrang, pag may kilala siya bagong tao, parang, ay, ano naman siya, for example, ay, cheater siya. Pero alam namin, cheater din siya. Pero sabi niya, ako, I would never cheat.
Oh?
Ah, mga palinis people.
Oo, pa-victim, palinis.
Pa-victim nga! Ayoko ng pa-victim.
Pa-victim, palinis people.
Kasi, I mean, at the end of the day, we're all human beings.
Ay!
We commit, bad things and ganun.
Ako, hindi ko hate yung mga hindi ko naman siya hate, mga pa-victim kasi.
Pero, accountability lang.
<clears throat>
May pinanggagalingan.
Hindi, wait lang. Parang oras yung ano, ultimate truth teller.
Ah, yeah.
Time is a
Time is the ultimate truth teller.
Time is the ultimate truth teller na bahala ka magpa-victim ka ngayon, bakla.
truth teller. Malalaman yan.
Bakla magpa-victim ka lang.
Lalabas. Ako, isa pala
Wala akong pakialam.
Pero pa-victim ba yan?
talaga, isa.
Hindi yan pa-victim eh. Yung parang, ay, ayoko yan kasi, ay, wag yan kasi cheater yan. Ay, wag yan kasi ganito yan. Tapos siya pala cheater. Pero naglilinis ng kamay, like, sobrang hypocrite.
Parang hypocrite.
Yan, hypocrite. Yun yung perfect term.
What's hypocrite?
Ang, ay, isa pa palang annoying sa babae, yung pick
Yun, parang
Naglilinis-linisan?
me.
sobrang, oo. Pero
Sobrang linis?
Pick me girl.
ginagawa pala.
Alam mo yun?
Kasi okay lang na. Tapos mag...
Mababasa mo sa Bible yan, hypocrites.
Mga pick me people.
Pick me girl!
Pick me girl, pick me boy. Yung parang gano'n.
Anong pick me girl, pick me?
Yung parang magkukwentuhan kami and all. Tapos, parang, ay maganda mag-ano, ito.
Na, lumalabas si Sophia.
Sophia.
Ay ako, hindi ako nagaganyan. Yung parang, basta pick me girl!
Bakla!
Na parang, something
Tsaka may isa pa. Yung tipong, may
Ano nga yung pag...
<laughs> annoying.
isa pa, yung ano, yung parang sa lahat ng bagay kailangan may entry siya.
Di ba yung parang siya na lang, siya.
Yung mga papansin, bida-bida!
<laughs> Yung parang, hindi ba pwedeng pakinggan mo muna yung, aba, ba't kasama ka na naman, di ba?
Wait lang! Ikaw na naman bida!
<laughs>
Buwisit talaga ako sa mga tao eh.
Ano pa ba?
Okay lang sana yung tatapusin ka niya eh. Tapos biglang mo get, ako nga, ah, aba.
Ayoko ng bossy din.
<laughs>
Oh, hindi pa tapos yung kwento ko eh.
<laughs> Ah, sige.
Bossy.
Ayoko din yung nag-invalidate ng feelings. Yun, parang relate dun.
Ah, oo.
Na parang,
Pwede rin.
Lagi kang bida. Laging bida yung ano.
like, pa, oo, like parang, kunwari si Sofia, ay, si Sofia? Si Fyang, nagsishare ng ano, tapos biglang, ay, wala yan, kasi yung ako, huy!
Oo. Mas ano pa rin yung sa akin. Uy! <laughs> Oo nga, pareho
<laughs>
Bakit mo i-invalidate yung feeling niya?
tayo. Ayoko niyan.
I mean, if you didn't feel the same way, okay lang.
Eto.
Pero like,
Kaya to sa mukha niya.
Yes. Huwag mo sabihin na mas.
oo, wag kang mag-compare na, ay, mas grabe yung ano.
Pwede siyang mas eh.
Kabwisit niya mga ganun.
If i-ano mo sa...
Pwede siya, same,
Kunwari ako, sabihin ko, at may ganyan na experience ako, pero feeling ko mas ano yung sa'yo.
oo.
Parang ganun, pero imamas mo yung sa'yo, ba?
Siya, eh, oo.
Bakla, sarili mo na lang yan, walang pakialam.
Invalidate.
Walang may pake.
Ikaw na lang. Parang pa-victim din siya.
Nakakabwisit yung mga ganun.
Yung mga ganun.
Depende sa
Yung mga
Irita, irita ako sa mga
kwento siguro.
Hindi, depende sa circumstance.
buwisit talaga eh.
Mga pa-victim, ang literal na pa-victim is siya na yung may kasalanan.
Kakainis. Nakakabwisit!
Ashley.
Siya pa yung feeling niya naapi ba?
Malambing si Ash.
Ganun yung pa-victim sa akin.
Malambing si Ashley, sige.
Aba, ikaw naman gumawa niya sa
Tapos si Sofia strong.
Talaga?